Buhay at Musika Channel.
Pag-ibig sa gitna ng unos. Dear B M Channel, ako po si Xavier, isang masugid na taga-subaybay ng iyong channel. Nais kong ipahayag ang aking pasasalamat sa mga kwento at mensahe na iyong ibinabahagi. Nagdadala ng inspirasyon at pag-asa sa maraming tao. Sa liham na ito, nais kong ipahayag ang isang personal na karanasan na umaayon sa tema ng pagmamahal at koneksyon na na-inspire ng sikat na kanta na I Don't Want to Miss a Thing ng Aerosmith. Ang kwentong ito ay naganap sa panahon ng isang napakalakas na bagyo. At ito ay isang alaala na labis kong pinahahalagahan. Isang maulang gabi nang sumalanta ang bagyo, umugong ang hangin na tila isang mabangis na halimaw. Tinatangay ang mga bintana ng aming tahanan. Naalala ko ang pagtingin sa labas. Pinagmamasdan ang mga puno na sumasayaw ng napakalakas. Ang kanilang mga sanga ay nahihirapang labanan ang walang tigil na hangin. Tila ang bawat pagyanig ng mundo ay kumakatawan sa aking takot. Ang labas ay puno ng kaguluhan at habang nag-uumpisa ang takot sa akin, ang aking puso ay naguguluhan dahil hindi ako nag-iisa. Kasama ko si Mia. Habang ang ulan ay bumabagsak ng malakas sa bubong, nag-ipon kami sa sofa, nakabalot sa isang malambot na kumot. Hindi ko kailanman nakita ang ganito, sabi ko. Ang boses ko ay halos hindi marinig sa ingay ng bagyo. Tila ba ang mga alon ng hangin ay kayang magpabagsak sa atin anumang oras.
Naramdaman kong nanginginig ang aking mga kamay. Tumingin si Mia sa akin. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot at kaunting pananabik. Alam ko, nakakatakot, pero medyo nakaka-excite din, di ba? Parang nasa isang pelikula tayo. Sagot niya. Subalit sa tono ng kanyang boses, naramdaman kong nangingibabaw ang pag-aalala. Ngunit sana hindi ito isang horror film. Xavier, patuloy niya. Ang kanyang boses ay nagiging mahina. Kapag tinitingnan ko ang labas, parang may masamang mangyayari. Nais ko sanang maging matatag, pero ang takot ay nandyan. Hindi ka nag-iisa, sagot ko. Sinisikap na bigyang lakas ang kanyang loob. Ano man ang mangyari, magkasama tayo sa laban na ito. Iisipin mo bang hindi ako natatakot? Pero ang kasama mo ay nagbibigay ng lakas sa akin. Kailangan nating maging matatag. Bigla, may isang malakas na sigaw ng hangin na tila sumisigaw sa aming pangalan. Narinig namin ang tunog ng mga debris na bumangga sa mga dingding ng aming bahay. At ang puso ko ay kumabog ng mabilis. Mia, paano kung masira ang bahay? Tanong ko. Ang boses ko ay nanginginig sa takot. Xavier, sabi niya nang may pagsisikhay, huwag kang mag-alala. Ano man ang mangyari, nandito ako para sa'yo. Isipin mo na lamang kung gaano karaming magagandang alaala ang nagawa natin. Nais kong ipagpatuloy iyon. Nang biglang bumangga ang isang malakas na piraso ng yero sa aming bintana, narinig namin ang tunog ng basag na salamin. Napahiyaw kami at nagdikit ang aming mga katawan sa takot. Oh no! Nasira ang bintana! Sigaw ko. Xavier, ang tubig! Paano kung pumasok ito sa loob? Sagot niya. Nanginginig ang kanyang tinig.
Hindi ko kayang mawala ka. Bawat sandali kasama ka ay mahalaga sa akin, sagot ko. Nararamdaman ang pangungulila sa kanyang mga mata. Agad kong tinakpan ang bintana ng isang makapal na kumot. Subalit, habang lumalakas ang hangin, parang wala itong silbi. Xavier, ayokong mamiss ang kahit isang sandali. Gusto kong ipagpatuloy ang mga alaala nating iyon, sagot niya. At nakita ko ang kanyang mga luha na bumabagsak. Isipin mo kung anong mangyayari kung bigla tayong mawala. Ayokong mawala ang mga pangarap na pinagsaluhan natin. Naramdaman ko ang pighati sa kanyang mga salita. Anuman ang mangyari sa labas, gusto kong malaman mo na nandito ako para sa iyo, sabi ko. Mahigpit na hinahawakan ang kanyang kamay kahit ramdam ko ang pawis sa aking palad. Hindi ko gustong mamiss ang kahit isang sandali nito kasama ka, bulong niya. Nakasandal ang kanyang ulo sa aking balikat. Dahil sa mga pagkakataong ganito, mas lalo kong nauunawaan kung gaano tayo kahalaga sa isa't isa. Sa likod ng takot, may isang bagay na tila lumalabas at iyon ay ang ating pagmamahal. Habang lumilipas ang mga oras, ang takot at anxiety ay naghalo sa ating mga kwentuhan. Nagkwentuhan kami ng mga magagandang alaala, subalit ang boses ni Mia ay tila nagiging mas mahina sa bawat pag-ugong ng bagyo. Naalala mo ba ang pagkakataong nahuli tayo sa ulan habang nag-hiking? Tumawa si Mia, ngunit sa likod ng kanyang ngiti ay may halong pag-aalala. Basa na tayo, pero hindi tayo mapigil sa pagtawa. Sobrang saya natin noon. Tama. At kung paano tayo sumayaw sa ulan. Parang eksena sa pelikula. Tumawa ako. Ngunit ang mga luha ng takot ay parang gustong pumatak sa aking mga mata. Naalala ko pa nga ang iyong mga biro na sa kabila ng ulan, hindi mo ako pinayagang bumalik sa ilalim ng takip. Ang bawat tawanan natin ay parang musika sa mga alon ng ulan. Alam mo, kaya tayo nag-enjoy noon kasi alam natin na walang bagay na mas mahalaga kaysa sa mga sandaling iyon, sagot niya. Ngunit sa mga pagkakataong ito, naiisip ko paano kung hindi na tayo makabawi.
"Nandito lang ako, Xavier," sagot niya. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon. Sama-sama tayong lalaban. Walang dahilan para mawalan ng pag-asa. Ang ating pagmamahalan ang magiging lakas natin. Kahit anong mangyari, nandito tayo para sa isa't isa. Ngunit ang takot ay patuloy na bumabalot sa akin. "Mia, paano kung hindi tayo makalabas sa sitwasyong ito?" Tanong ko. Ang aking boses ay nanginginig, puno ng pighati. Sa kabila ng lahat, magkasama tayo. Ipagpatuloy natin ang laban. Ang pagmamahal natin ang ating kayamanan. Sagot niya. Ang kanyang boses ay puno ng damdamin. Huwag kang matakot dahil nandito ako. Isipin mo na lang kung gaano tayo kalakas. Ngunit ang bagyo ay tila hindi nagtatapos. Habang patuloy na bumabagsak ang ulan, nakaramdam kami ng isang malakas na pagyanig. Tila may natumba sa labas, sabi ko, at lumingon kami sa bintana. Nakita namin ang ilang piraso ng bubong na natanggal mula sa aming bahay at humampas sa lupa. "Xavier, ang mga tao sa labas. Kailangan natin silang tulungan," sigaw niya, puno ng pangamba. "Wala tayong magagawa ngayon, Mia. Kailangan nating maghintay," sagot ko. Ngunit sa loob ko, ramdam ko ang panghihina. Huwag kang matakot. Nandito ako lagi. Pagkatapos, habang parang sinadya ng sansinukob na ipakita sa amin ang isang senyales, biglang nawalan kami ng kuryente. Nagdala ng dilim sa paligid. Naghanap ako ng aking telepono gamit ang ilaw nito upang iilaw ang paligid. Mukhang magbabalik tayo sa lumang paraan, biniro ko. Ngunit hindi ko maitanggi ang takot sa aking puso. Ngumiti si Mia habang pinapailaw ko ang isang maliit na kandila mula sa malapit na drawer. Nagbigay ito ng liwanag na tila nagliligtas sa amin mula sa dilim. Sa totoo lang, medyo romansa ito, sabi niya. Subalit ang kanyang mga mata ay puno ng pangamba. Ikaw, ako, at isang kandila sa isang bagyo. Parang nakakabighani, di ba?
Basta tayo, sagot ko. Naramdaman ko ang isang alon ng pasasalamat. Subalit sa loob ko ay may takot pa ring umaagos. Umupo kami sa liwanag ng kandila. Malapit ang aming mga mukha. Subalit may naglalaro na takot sa pagitan namin. Alam mo, palagi kong pinaniniwalaan na ang buhay ay masyadong maikli para hindi ito pahalagahan. Ayokong mamiss ang kahit isang segundo kasama ka, inamin ko. Tumitingin ng malalim sa kanyang mga mata. Naramdaman kong ang mga luha ay malapit ng tumulo. Ganon din ako, sagot niya ng dahan-dahan. Ang kanyang tingin ay hindi natitinag. Sa mga sandaling ganito, naisip mo kung ano talaga ang mahalaga. Kaya sa bawat pagkakataon na kasama kita, nais kong iparamdam sa iyo na ang pagmamahal ko ay higit pa sa takot. Patuloy na umuugong ang bagyo sa labas at tila ang mundo ay nagiging mas magulo. Ngunit sa loob ng aming munting mundo, nagawa naming malampasan ang takot at mangarap. Nagbahagi kami ng mga bulong ng pangarap at pag-asa para sa hinaharap. Ang bawat sandali ay tila mas mahalaga kaysa sa huli. Sa bawat kulog ng kidlat, lalo kaming nagdidikit. Ang takot ay nagiging koneksyon sa amin. Dahil sa mga sandaling ito, nahanap namin ang lakas sa isa't isa. Sa gitna ng bagyo, naisip ko, bawat sandali kasama ka, hindi ko gustong mamiss. Ang buhay ay puno ng mga hamon. Ngunit ang pagmamahal natin ay magiging gabay sa dilim. Maraming salamat sa paglaan ng oras upang basahin ang aking kwento. Umaasa akong makikita natin ang liwanag sa kabila ng mga bagyong darating. Nagmamahal, Xavier. Uh, Xavier, maraming salamat sa iyong sulat. Tunay na nakaka-inspire ang iyong kwento tungkol sa pagmamahal sa gitna ng unos. Ang mga salin ng takot at pag-asa na iyong ibinahagi ay talagang umaantig sa puso. Sa mga panahong mahirap, Napakahalaga ng pagkakaroon ng kasama na nagbibigay lakas sa atin. Ang pagmamahal niyo ni Mia na kahit sa gitna ng bagyo ay nagbigay ng liwanag at lakas ay isang magandang paalala sa atin na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa material na bagay, kundi sa mga alaala at koneksyon na ating binuo. Ang iyong kwento ay tila isang magandang pelikula, puno ng emosyon at pag-asa. Nakikita ko ang halaga ng mga simpleng sandali na nagiging mahalaga kapag tayo ay nasa gitna ng pagsubok. Ang mga alaala ng pagtawa sa ulan at ang mga pangarap na iyong pinagsaluhan ay mga bagay na dapat pahalagahan. Umaasa ako na ang mga karanasang ito ay magsilbing gabay sa hinaharap, hindi lamang para sa iyo, sa inyo, kundi para din sa mga taga-subaybay ng channel. Ang bawat isa sa atin ay may sariling bagyong dinaranas at ang iyong kwento ay nagbibigay inspirasyon upang magpatuloy sa laban at manatiling matatag sa kabila ng lahat. Maraming salamat muli sa pagbabahagi ng inyong kwento. Naway patuloy kayong makahanap ng liwanag sa bawat hamon na inyong haharapin. At para sa mga giliw kong tagapakinig, maaari po kayong magbahagi ng inyong kwento. Padala lang ang inyong liham sa F B page na Buhay at Musika Channel o sa email na musika seven six seven at gmail dot com. Laging tandaan na ang musika ay ang himig ng ating buhay. Ito po ang inyong host, si Kuya Charlie. Hanggang sa muli.